Ayan, live na live tayo ngayon at dinudumog pa rin ng maraming tao ang ating mahal na Diwata.
Lakas kasi ng sounds eh.
Hello, magandang magandang hapon po sa inyong lahat.
Lakas ng sounds.
Lahat para sa
Kumakain, iniwan yung mga pagkain nila. Yung mga kumakain, iniwan nila.
Saan sigaw naman dyan? Lilipas din yon!
Diwata, birthday ko!
Diwata, birthday ko, Diwata!
Diwata, birthday ko!
Diwata, birthday ko!
Lilipas din yan! Sino may birthday? Lilipas din yan! Sino may birthday? Birthday mo? Lilipas din yan!
Lilipas din yan!
Sino may birthday? Lilipas din yan!
Hinahanap ni Diwata yung may mga birthday ngayon.
Ah, lilipas din yan!
Hinahanap ni Diwata yung may mga birthday ngayon, mga kabayan.
Happy birthday! Lilipas din yan! Lilipas din yan, birthday mo! Patron! Birthday mo! Lilipas din yan!
Ah,
Patron, patron!
Oh, pagbigyan yung mga babae, baka
pagbigyan, pagbigyan!
Pagbigyan yung mga babae, oh. Gusto magpa-picture.
Pagbigyan!
Sabay, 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 sabay! Lilipas din yan!
Habulin si Diwata! Ay, may magnet talaga si Diwata kahit saan magpunta. Ayan, hinahabol ng tao, guys. Kahit saan siya magpunta, kaya sabi niya, hindi na raw siya nakakapagpahinga. <laughs> Ayan, mahirap pala maging celebrity. Oo, hinabol-habol.
Diwata, Senador. Si Diwata guys, ayan oh. Nakita nyo naman, hinahabol-habol ng tao. Minamagnet, minamagnet ang tao.
Kayong naninira dyan, ha?
Yes. Ayan oh.
Kayong naninira dyan. Tigilan nyo na si Diwata.
<laughs> Ayan.
Ha? Tigilan nyo na.
Ayan. Nagagalit na si sir.
Hindi kayo sisikat.
Oh. <laughs>
Si Diwata sisikat.
Yan, okay.
Ah, sige, mamaya naman, mag-ano muna tayo, maghanap buhay muna.
Hanap buhay mo na. Yehey! Huy! Lilipas na.
Yung negosyo natin, yung negosyo, dinala na yung negosyo.
<laughs> Hindi talaga maano ang tao, guys. Kaya pati yung mga kumakain, iniiwanan yung pagkain nila makapagpa-picture lang kay Diwata. Ayan, oh. Grabe talaga karisma ni Diwata. Dami nakasunod, oh. Oh. Okay, tingnan natin kung saan siya pupunta, guys. Ayan, oh. Ayan, oh. Hi, tingnan natin ano ginagawa. Oh, pinuntahan niya lahat ng kumakain.
Graduated, congratulations.
Hoy, happy graduation! Congrats, ma'am! Ayan, oh. Ay, bagong graduate. Dito nag-celebrate kay Diwata. <laughs> Oo, galing. Pa-picture nga, ma'am. Pa isang-isa. Thumbnail ko, ha. Ita-thumbnail ko, ha. 1, 2. Ay, dapat kanina kasama si Diwata. Diwata! Diwata! Graduation, oh. Dapat sa kanya yung thumbnail yun.
Thank you po.
Congrats. Ay, ay, ano, itabi ko na lang, ha. I-edit ko na lang. Edit ko na lang. Ayan, okay. Si Diwata. Ayan, oh, pinagkagulo na. Yung mga kumakain, iniwanan na po yung kanilang pagkain, mga kababayan, para lang ano, makipagpa-picture kay Diwata. Yon, oh, bawat sulok, bawat sulok. Sige, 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 hi. Ay, pati bata. <laughs> Pati bata, pati bata. Pati bata, yan na nakikihay, nakikihay. Ano. Aha, kita nyo. Oh.
Sabi ko, di ko kailangan yan kasi marami na
Ayan, oh. UC time, UC break. Oh, UC break, UC break. Oh, kita mo, di ba?
O, sino pa may birthday?
Saan mo tayo?
Lilipas din yan. <laughs> Sige, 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 punta na.
Ay, lilipas din yan!
Ay, lilipas din yan. <laughs>
Ayaw niya naman, pinipilit mo lang eh.
Kita mo, di ba?
Okay.
Okay. Okay. Sige, sige, sige. Yan, sundan natin kung anong gagawin.
Hindi kahalagang 10 o 20.
Yan. Pila din, pila.
Ako, may pupuntahan ako.
Ayan, hi. Ayan, kita mo, di ba? Si Diwata. Back to, ano niya, back to work, back to work. Si Diwata, guys, back to work. Diwata, birthday ko!
Happy birthday, lilipas din yan.
<laughs> Diwata, happy anniversary daw. Diwata.
Thank you.
Diwata, anniversary daw. Hindi narinig.
Sino? Ang anniversary?
Dito, anniversary daw. Anniversary, anniversary. Yan, anniversary, ma'am. Ilang years na po?
Ilang years na kayo?
Ilang years na kayo?
15 years, di pa kayo nagsasawa?
<laughs>
Saring lang ah.
Ayan na.
Hindi lilipas, hindi.
Happy anniversary. Hindi po lilipas, ha? <laughs> Tatagal pa. Another 15 years pa.
Huwag mong sabihing lilipas, ha?
<laughs> Ano tanong? <laughs> Ayan ha.
Thank you po, thank you.
O baka may birthday pa po dyan, oh.
Baka may birthday pa, pa-shoutout nyo na. Oh, sino may birthday? Ay, birthday, ma'am? Oh, sige po.
Happy birthday, boss Len.
Andun po, nasa ano. Ah, kaalis lang po. Yan oh. Ito talaga naman. Sige. Ayan, sasaluysuyin natin guys. Samantalahin natin hanggat nandito si Diwata. Ayan, yan oh, yan oh. Hohoy, sige. Talagang iniisa-isa po niya yung mga customer, yung kanyang mga followers. Iniisa-isa po niya. Sige, picture na, picture. Dali, dali, dali. Diwata! Ay, nahiya pa, nahiya pa. Sige na, sige na, sige na, huwag ka mahiya. Sige na.
Sige. So ayan guys, makita naman natin ano, sino nagsasabing babagsak na si Diwata at makikita naman natin sangkaterba pa rin yung mga kumakain dito sa Diwata Pares Overload. Tingnan naman natin. At sinasabi nilang malaki na ang ulo ni Diwata, hindi na nakakakilala lang kung kahit sino ano pa man. Eh yan naman siya. Yan naman ang ginagawa niya ngayon, no? Walang bakanteng lamesa, guys. So shout out po. Thank you, thank you, thank you.
Ay, naiwan ng langaw.
Ako na, pais na lang.
<laughs> Pakis daw.
Okay. Sige, wait lang ha.